Uy mga kaibigan! Ngayon ating tuklasin ang nakakamanghang kwento ni Apostol Pablo at kung bakit siya tinawag na mamamatay tao, lalo na sa mga Kristiyano. Si Pablo na dating kilala bilang si Saul, ay isang debotong Hudyo at masugid na taga-usig ng mga unang Kristiyano. Sa katunayan, naroon siya noong binabato si Esteban, ang unang Kristiyanong martir. Mababasa natin sa mga Gawa eight one na si Saul ay sumang-ayon sa pagkamatay ni Esteban. Mabigat yun, di ba? Pero dito nagiging kamangha-mangha ang kwento. Habang papunta sa Damasco, si Saul ay nagkaroon ng isang dramatikong engkwentro kay Jesus. Binago ng pangyayaring ito ang lahat. Mula sa pagiging taga-usig, siya ay naging isa sa mga pinakamasigasig na apostol ni Kristo. Isang tunay na kwento ng pagbabago. Kahit na binabagabag siya ng kanyang nakaraan, ito ay naging isang malakas na patotoo ng biyaya at pagtubos. Isinulat niya sa First Timoteo one fifteen na parito si Kristo Jesus sa mundo upang iligtas ang mga makasalanan, na ako ang pinakamasama. Ang kapakumbabaan at pasasalamat ni Pablo sa awa ng Diyos ay nakapagbigay inspirasyon sa milyon-milyon. Kaya bakit mahalaga na alalahanin ang nakaraan ni Pablo? Ipinapaalala nito sa atin na walang sinuman ang hindi kayang abutin ng pag-ibig at pagpapatawad ng Diyos. Ang buhay ni Pablo ay isang testamento sa kapangyarihan ng pananampalataya na magbago ng buhay. Sa susunod na marinig ninyo na si Apostol Pablo ay isang mamamatay tao, tandaan na ito ay bahagi ng kanyang hindi kapani-paniwalang paglalakbay mula sa kadiliman patungo sa liwanag. At ito ay paalala na tayo rin ay maaring mabago ng kamanghamanghang biyaya ng Diyos. Salamat sa panonood at pagpalain kayo ng Diyos.